Hindi, ganito nga eh. Hindi na ako makapagtrabaho pag kayo na lang. Tapos pag hindi ano sinasabi mo.
Pag kayo dyan sa gwardiya sa talaga kayo makapasok.
Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, pag dumami ang views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo mapag-usapan yung upload nyo. Pwede mo magtrabaho muna ako? Kasi hindi lang naman, hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan kong priority ko eh. Nakikiusap sana ako pwede magtrabaho muna ako bago yung social media na yan.
Tama po.
Diba? Kailangan ko kayo, supporters ko, pero kailangan ko din yung tindahan ko, mas importante.
Tama.
Diba? Katulad niyan, kung kita nyo, ang dami-dami nyo. Excuse muna, excuse muna. Trabaho muna, trabaho.